Hello po.
Hello, Ron. Ah, akala ko lalaki.
Asawa ko po 'yon.
Ah, ikaw yung gumagamit.
Opo.
Anong pangalan mo?
Thank you po. Michelle Angkusin po. Ginawa na.
Bakit ka kinakabahan? Bakit mo tinatakpan yung bibig mo?
<laughs> Kasi po, ano, birthday po ng anak ko ngayon.
Birthday ng anak mo kaya tinatakpan mo yung bibig mo.
Hindi naiya po.
Ah, huwag kang mahiya. Ano nang pakiramdam mo kanina pala? Mo kanina yung ano sa 500.
Kinakabahan po ako. Akala ko po ako po makakuha ng token. <laughs> Pero okay na rin po kahit papaano.
Oh. Oh.
<laughs>
Muntik pa lalagpas sa 500 eh.
Oo nga po eh.
<laughs> Okay, taga saan, Ronald?
Caloocan Bagong Baryo.
Caloocan Bagong Baryo. Ano mo sa panalo mo?
Masaya po. Kasi birthday po ng anak ko ngayon eh.
Wow, tamang-tama pala.
Oo nga po.
Ayan.
Pandagdag po, pambili ng cake.
Okay, ano yung bibilihin mo sa panalo mo, Ronald Conje?
Cake po. Kasi hindi po siya nabilan ng cake eh.
Oh.
Kaya ginalibi ko lang po siya.
Ah, para cake.
Thank you po, kuya.
Wow, timing na timing.
Thank you po.
May cake na si baby mo. Ayan, congratulations sa'yo, Ronald Conje. Mag-PM ka na lang sa Facebook page ko. And then to claim your prize, okay?
Thank you po. Okay po. Thank you, kuya.
Okay, congrats.
Okay po, kuya. Okay. Thank you po. Bye-bye.
Congratulations naman.